Sama-sama tayong magiging saksi! Bago sa saksi, halos mabalot na maitim na usok ang dredger na yan sa Manila Bay matapos po itong masunog. Agad na rumisponde ang Philippine Coast Guard para apulahin ang apoy. Magsasagawa na rin sila ng inisyal na investigasyon. Kalbaryo naman ang bumper-to-bumper na traffic sa Andaya Highway sa Lupi o Lupi, Camarines Sur. Bunsod po yan ng mga sira-sirang daan, road reblocking at pagguho ng lupa. Isang lane lang ang nadadaanan sa ilang lugar. At ang dating isang oras na biyahe umaabot na ng limang oras at posible pang tumindi ngayong magpapasko. Nagtulungan na ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagmamando ng trapiko. At sinimulan na rin ayusin ng D P W H ang gumuhong kalsada. Humingi ng pangunawa ang D P W H Region five para sa abala at tiniyak na tinutugunan nila ang problema. Hinahanap ngayon ang grupo ng mga armadong lalaki na dumukot sa isang Chinese national na hininalang boss ng POGO sa Parañaque. Inaresto ang gwardya at bodyguard ng biktima dahil posible raw nakasabwat sa krimen. Saksi, si June Veneracion.
Pagpasok sa bakuran ng bahay na yan sa isang subdivision sa Parañaque City, agad nilapitan ng anim na armadong lalaki ang gwardya at dinisarmahan. Sunod na nilapitan ang isa pang lalaki. Ilang minuto pa, inilabas na ng bahay ang Chinese national. Nakaposas siya habang hawak ng dalawang lalaki.
Ito po, yan na po si Mister Sinakay po nila sa High Ace. At uh, tuloy-tuloy na po yan. Pumasok po sila mga around three twenty at lumabas mga around three fifty. So mga thirty minutes po sila, nasa loob sila ng village.
Ang mga armadong lalaki, nakasuot ng damit at vest na may tatak na pulis sa likuran. Pero ayon sa Parañaque City Police, di sila totoong mga pulis. Nagpanggap lang daw ang mga ito para isagawa ang pagdukot.
Ayon po doon sa security, doon sa gate one, nagpakilala po sila na mga pulis at may operation po sa loob. Magse-serve sila ng isang uh, warrant of arrest. Doon po kay uh, Mister Nagpanggap lang ito <laughs> mga pulis para mabilis sila makapasok.
Base sa mga impormasyong nakuha ng mga investigador, ang biktima raw ay isang negosyante at itinuturing na boss ng POGO sa Parañaque. Iniimbestigahan pa kung sino ang utak ng grupo na dumukot na hanggang ngayon ay wala pang ransom demand.
Isa sa mga modus kasi ng mga Chinese, pag hindi nakapagbayad ng utang, Pinapakidnap nila yung kanilang uh, kababayan at uh, pinapatubos din sa mga kamag-anak doon sa China. Related din po, po sa POGO.
Base sa investigasyon ng pulisya, isa sa mga sospek ay dating gwardiya ng subdivision. Nakita raw siya ng isang saksi, nakausap ang gwardiya at bodyguard ng biktima, di kalayuan sa bahay niya ilang araw bago ang krimen.
Lumalabas po sa investigasyon, nakasabwat sila doon sa insidente kaya inaresto nat- natin sila yung dalawa.
Dahil dito, inaresto ang gwardiya at bodyguard ng biktima. Naharap sila sa reklamong kidnapping pati ang pitong sospek na pinaghahanap pa.
Ano lang yung attorney namin, sir.
Ano yun, sir?
Kausapin niyo na lang yung attorney namin.
Ikaw po ba yung bodyguard?
Driver po.
Uh, driver bodyguard. Siya po yung security guard.
Attorney na lang kayo.
Para sa G M A Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Bistado ang mahigit animnapu milyong pisong halaga ng shabu sa bagahe ng babaeng dayuhan sa N A I A. Ang suspect, nagpakilalang estudyante sa Pilipinas pero walang mabanggit na pangalan ng eskwelahan. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Arestado ang babaeng ito sa N A I A Terminal three matapos mahuli ng shabu sa loob mismo ng kanyang luggage. Ayon sa P N P A V C Group, nakita ang droga sa false compartment ng kanyang bag.
Hindi siya makikita. Uh, design siya para i-mislead yung uh, uh, inspectors natin. Pero upon closer inspection at saka uh, yung uh, sa tulong na rin ng ating mga K nine, uh, malalaman talaga na merong uh, laman. Chinek ng ating uh, K nine, ano? So nag-positive for, uh, for drugs. So inopen yung luggage in the presence ng ating uh, drug interdiction uh, task group natin. Nung na-find out na drugs, it was tested.
Mahigit siyam na kilong shabu na nagkakahalaga ng sixty-three million pesos ang nakuha mula sa tatlumpu't tatlong taong gulang na suspect na isang Zambian national. Nagpakilala raw itong estudyante sa Pilipinas pero unang beses pa lang daw natatakan ang kanyang passport sa bansa.
Wala naman siyang uh, school na uh, masabi kung anong school, tapos wala siyang mga reservations o uh, dormitories.
Isang hot flight daw ang sinakyan ng suspect galing sa Addis Ababa Airport sa Ethiopia, kaya minanmanan na ng mga otoridad dito sa Pilipinas. Ayon sa P N P A V C Group, hot flight ang tawag sa mga biyaheng sinusubaybayan sa hinalang may drogang dala mula sa bansang pinanggalingan nito.
Meron na tayong info from our foreign counterparts, tapos merong prior information na usually yung mga drugs ay nanggagaling sa, uh, sa gandong destination. Nag, uh, nag-i-initiate na tayo ng uh, behavior surveillance.
Inaalam pa kung konektado sa isang drug syndicate ang suspect na wala pang pahayag sa ngayon. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Huling Huwebes, bago magpasko, kamustahin po natin ang sitwasyon sa P I T X. At saksila, si Von Aquino. Von?
Pia, maghapong dumagsa dito sa P I T X yung mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya para magdiwang ng Pasko. Si Alma Relion na patungong Camarines Sur, maaga na raw bumiyahe para hindi na mahirapang bumiyahe sa weekend kung kailan mas inaasahang dadagsa ang mga pasahero. Ang O F W na si Richard mula Taiwan, babiyahe na patungong Quezon. Kasabay ng pagdagsa ng mga pasahero, mahigpit din ang seguridad sa loob ng terminal. Masusing iniinspeksyon ang mga bagahe at may K nine units din. Sabi ng pamunuan ng P I T X, bukas hanggang Lunes nila inaasahan ang peak ng pagdating ng mga pasaherong babiyahe sa probinsya para sa Pasko.
Para hindi maipit sa flow ng maraming pasahero kung mag-uwi.
Pia, ayon sa pamunuan ng P I T X, as of eight P M, umabot na sa mahigit one hundred sixty thousand ang bilang ng mga pasahero dito sa terminal. Sa ngayon ay wala pa naman daw fully booked na mga biyahe. At live mula rito sa P I T X para sa G M A Integrated News, ako si Von Aquino, ang inyong saksi.
Dumarami na rin ang mga pasahero sa mga pantalan at airport ngayong papalapit ang Pasko. At sa North Port Passenger Terminal sa Maynila, inaayos ng aircon at naglagay rin ng mga bagong x-ray machine. Saksi, si Chino Gaston.
Tatlong bagong X-ray machine ang inilagay sa North Port Passenger Terminal para mapabilis ang pag-inspeksyon. Naiayos na rin ang iba pang pasilidad lalo para makatulong sa mga kababaihan, senior citizen at P W D. Hinahabol ding matapos ang bagong centralized air conditioning system.
Mas mabilis paglagay po ng ano ng ah, bagahe diyan, tuloy-tuloy na at makikita naman po agad niya ng ating ah, baggage x-ray operators kung ano kung meron po ba sa mga bag- bagahe yung mga ipinagbabawal.
Dahil inaasahang mas komportable sa terminal, kahit siyam na oras pa raw maghintay si Jocelyn na pauwi ng Bacolod City, okay lang.
Maaga kami kasi minsan matraffic, mas maganda maaga.
Ayon sa Philippine Ports Authority, posibleng umabot sa four point five million na mga pasahero ang daraan sa mga pantalan mula December fifteen hanggang katapusan ng Christmas season sa January three. Pinakamarami sa Batangas Port kung saan dumaraan ang Rore buses papuntang Visayas at Mindanao. Sa N A I A three, hebigat ang traffic ng mga sasakyan sa departure area ng terminal. Pila din sa mga check-in counter ng international at domestic flights. Ayon sa Manila International Airport Authority, one hundred forty hanggang one hundred fifty thousand na pasahero ang dumaraan sa N A I A araw-araw mula nang nagsimula ang Christmas season noong December fifteen at aabot sa one hundred fifty-six thousand pagdating ng December twenty-two. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Malutong ang salubong sa bagong taon ng mga makakakuha ng bagong disenyo ng limampu, isandaan at limandaang piso. Nagawa na rin sa polymer at makukuha na raw yan sa mga bangko sa December twenty-three pero limitado lang po sa Greater Manila area. Saksi, si Marie Zumali.
Ito ang Visayan Leopard Cat na tinatawag ding maral. Matatagpuan ang mga ito sa Negros at Panay Island at itinuturing na vulnerable o nanganganib maubos sa I U C N Red List of Threatened Species noong two thousand eight. Isang Visayan Leopard Cat sa mga bagong mukha ng polymer banknotes ng Bangko Sentral. Tampok ang piling endangered at native species ng mga hayop at bulaklak, mga likas na yaman at katutubong habi sa Pilipinas. Ito ang itsura ng mga bagong polymer banknotes o pera na makikita na natin sa sirkulasyon simula sa susunod na linggo. Bukod sa isang libong piso kung saan tampok ang Philippine Eagle, tampok naman sa five hundred peso bill ang Visayan Spotted Deer, Palawan Peacock Pheasant sa isang daang piso at Visayan Leopard Cat sa limampung piso.
The first Philippine polymer banknote series is smarter, cleaner, and stronger. Smarter because they have advanced anti-counterfeiting features and a smaller carbon footprint. Cleaner because viruses and bacteria do not survive on polymer as long as they do on paper. And stronger because they last longer than their paper counterparts.
And if they do get dirty, you can easily wipe them off with a damp cloth without any damage to the banknote whatsoever. Another key advantage is security. Counterfeiting has always been a problem for economies around the world, but polymer banknotes are a notable progressive change. Their advanced security features make it more difficult to replicate.
Simula December twenty-three, pwede nang makuha ang bagong banknotes sa mga bangko. Pero limitado muna ito sa Greater Manila area. Sa Enero na mapapalawig ang sirkulasyon nito sa buong bansa. Ayon sa B S P, pwede pa rin gamitin ang mga lumang perang papel.
Pwedeng ito, Pep. Bawal plantsahin. Opo, ah, plastic po ito, so talagang masisira po.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
May ikatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Bukod po sa confidential funds, nabanggit din sa reklamo ang mga sobrang natanggap umano ng ilang kawani ng DepEd mula sa Vice Presidente. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Tatlong impeachment complaint na ang inihain sa Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. Tumatayong complainant sa ikatlong reklamo ang mga pari, abogado at miyembro ng N G O.
We believe uh, V P Sara committed something illegal and something immoral against the Filipino people. For us, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness.
Kasama raw sa mga dahilan kung bakit dapat matanggal sa pwesto ang bise ang anilay culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. May kaugnayan pa rin ito sa mali umanong paggamit ng bise sa confidential funds.
This is based on uh, the uh, results of the committee hearings done by, uh, by Congress. This is based on the fact that the disbursements of the confidential funds, the disbursements were not properly done. The use of fictitious individuals.
Binanggit din sa ikatlong reklamo ang umano'y panunuhol ng bise sa ilang opisyal ng DepEd na inilahad sa mga pagdinig sa Kamara. Tanong ng mga complainant, kung hindi i-impeach si Vice President Duterte, ano raw ang pipigil sa ibang opisyal ng pamahalaan sa paglustay sa pera ng taong bayan?
It's no longer just the legal and constitutional obligation of the members of the House of Representatives to impeach and for the Senate to remove from office the sitting Vice President of the Republic of the Philippines. It has now become their moral obligation to do so.
Inendorso na ni Camarines Sur third District Representative Gabriel Bordado at Aambis O A Party List Representative Lex Anthony Chris Colada ang ikatlong impeachment complaint. Sabi ni Bordado, walang sino man kahit anong ranggo o impluensya ang mas nakatataas pa sa batas. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, hindi pa niya natatransmit ang naunang dalawang impeachment complaints sa Office of the Speaker. At gaya ng naunang dalawang impeachment complaints, ang ikatlong reklamo ay ire-review ng Legal Department ng Kamara. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Vice President Duterte. Pero ilang beses na rin niyang iginiit na walang naging mali sa paggamit ng O V P ng confidential funds. Dati na rin niyang itinanggi ang alegasyon ng panunuhol. Nauna na rin niyang sinabi na haharapin niya ang anumang reklamo o kaso laban sa kanya. Para sa G M A Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Ipinababasura sa korte ni Pandi Bulacan Mayor Enrico Roque at dalawang kapwa-akusado ang arrest warrant laban sa kanila kaugnay ng kasong rape. Saad nila sa mosyong inihain sa Caloocan Regional Trial Court, gawa-gawa at may bahid ng politika ang paratang. Hindi rin umano binigyan ng pagkakataong maipaalam sa mga akusado ang mga detalye ng isinampang kaso laban sa kanila na labag nila sa kanilang karapatan. Hiniling din nila sa korte na ibalik sa prosekusyon ang kaso para muling imbestigahan. Sisilipin ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga insertion o pagbabagong inilagay ng mga mambabatas sa twenty twenty-five national budget na wala po sa orihinal na proposed budget ng ehekutibo. Ayon pa sa Pangulo, hindi niya ibabalik ang budget sa Kongreso, taliwas sa mungkahi ng ilan. Saksi, si Ian Cruz.
Sa gitna ng mga puna sa mga dinagdagan at binawasan ng alokasyon sa panukalang twenty twenty-five national budget, lumabas sa mga mungkahi na ibalik sa BICAM ang budget para maayos ang mga probisyon. Pero sabi ni Pangulong Bongbong Marcos,
Wala sa procedure yan. There is no procedure to return it to the BICAM. It's up to us now to look at the items and to see what are appropriate, what are relevant, and what are the priorities.
kasama sa sinisilip ng Pangulo at kanyang gabinete ang anyay insertions na ginawa ng mga mambabatas o yung wala sa orihinal na National Expenditure Program na proposed budget na isinumite ng ehekutibo.
Talaga bang kailangan? Baka yung iba kailangan, hindi naman kailangan, kailangan ba, pwedeng i-defer.
May mga napuna rin daw sila sa ilan sa project proposals.
We are starting to see some project uh, proposals that do not have the appropriate, walang program of work, <laughs> hindi, hindi, walang appropriate na documentation, hindi maliwanag kung ano, saan pupunta ang pera. Kaya't yun ang liliwanagin natin.
Ayon sa Pangulo, hindi maiiwasang mag-veto siya sa ilang probisyon ng panukalang twenty twenty-five national budget para maging akma sa prioridad ng gobyerno ang magiging budget sa susunod na taon.
We had to have a look because uh, maraming uh, nagbago from the, uh, from the budget request from the different departments. And we have to put it back in the same shape that we had first requested. Uh, so unfortunately, the, the, we are only left now, I am only left now with uh, the veto power because tapos na sa BICAM. Now it's up to us on how we regain control of the spending program.
Pagtitiyak ng Pangulo, hindi rin daw mababawasan ang benepisyo mula sa PhilHealth kahit zero ang subsidy ng gobyerno.
Para sa senior, para sa mga hirap, para sa middle class, walang mababawasan kahit isang kusing.
Quite the opposite. Dadagdagan natin yan in two thousand twenty-five, mas dadami pa ang magiging serbisyo na ibinibigay ng PhilHealth, mas lalaki pa ang magiging payment na ibibigay sa insurance claim.
Tingin din niya, kaya namang mapirmahan ng General Appropriations Bill o G A B bago matapos ang twenty twenty-four. Kung hindi, mauuwi ito sa reenacted budget kung saan ipapareho ang budget sa nagdaang taon. Sa paghimay ng G M A Integrated News Research noong two thousand one, two thousand four at two thousand six, buong taong nag-operate ang bansa sa reenacted budget. Partial reenacted budget naman noong twenty nineteen, kung kailan reenacted mula sa budget ng twenty eighteen ang pondo para sa unang tatlong buwan. Sabi noon ng Department of Finance, kung di raw dahil dyan, six point six to seven point two percent sana ang inilago ng ekonomiya noong first quarter. Mas mataas aktual na inilago nito na five point six percent. Kung naipasa raw sana ang budget sa tamang oras, nakinabang ang ekonomiya sa mas mataas sa paggastos ng gobyerno, halimbawa sa mga infrastructure project. Sa taya ng D O F, umabot sa one billion pesos kada araw ang underspending dahil sa reenacted budget. Partial reenacted budget din ang ginamit noong mga taong two thousand three, two thousand five, two thousand eight at two thousand nine. Para sa G M A Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Nasa Justice Department na raw kung pahaharapin sa reklamong Crimes Against Humanity si dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang personalidad ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi pa natatanggap ng D O J ang report ng House Quad Committee pero anila, i-consolidate ito sa gumugulong na investigasyon ng Task Force E J K. Iimbitahan din ng D O J ang mga humarap sa Quadcom para gawing formal ang kanilang affidavit. Admissible evidence daw ang mga pahayag ng dating Pangulo sa mga pagdinig dahil ginawa ang mga ito under oath. Patuloy na sinisikap ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng dating Pangulo. At pinag-aaralan naman ng D O J kung may epekto ang gagawing case build-up sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C. Nabisto sa ilang pamilihan ang sobra umanong patong sa presyo ng bigas. Pati ang ilang pangunahing bilihin nagmahal ngayong papalapit na ang Noche Buena. Saksi, si Maki Pulido.
Anim na araw bago ang Pasko, magkasamang nag-inspeksyon ng Department of Trade and Industry at Department of Agriculture sa isang pamilihan sa Guadalupe, Makati. Dito napansin nilang sobra raw ang patong sa presyo ng bigas. Ang dapat na forty-seven hanggang forty-nine pesos lang kada kilo, ibinebenta ng sixty-two pesos. Posible raw itong kaso ng profiteering.
forty-two lang ang landed niya eh.
So sabihin mo nang dapat uh, plus five to seven yan. So dapat forty-seven to forty-nine yan, hindi sixty-two. I have to look at the legal uh, ways na pwede namin silang aksyonan eh.
Sampung piso naman ang itinaas ng kada kilo ng baboy dahil sa African Swine Fever, twenty pesos naman sa kada kilo ng manok. Nagmahal naman ng fifty pesos kada kilo ang isdang huli sa dagat. Closed fishing season daw kasi, sabi ng D A. Posible pa nga raw yung magmahal ayon sa isang tindera.
Mga twenty or ten pesos, ganun lang po sa lapit ng Noche Buena.
Tumaas din ang presyo ng ilang gulay gaya ng kamatis na nasa two hundred pesos per kilo na. Ayon sa D T I, hindi hihigit sa five percent ang taas presyo ng Noche Buena items.
There's no price increase until the end of the year. Yan yung pinag-usapan with the manufacturers.
Kaya ang dati ng simple ng Noche Buena ng ilang mamimili, mas sisimple pa.
Babawasan mo na lang talaga. At least meron pa rin na kahit paanong handa.
Sa Green Hills, San Juan, dagsa ang maraming last-minute shoppers.
Late na kayong namili.
<laughs> Bakit? Siyempre, nag-antay pa ng bonus. <laughs>
Para sa G M A Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Wagi ang ilang Kapuso celebrity sa thirty-seventh Aliw Awards. Kilalanin po sila sa pagsaksi ni Aubrey Carampel.
This year's Entertainer of the Year is Julie Anne San Jose.
Sa ikalawang pagkakataon, itinanghal bilang Entertainer of the Year si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose sa thirty-seventh Aliw Awards. Pinarangalan din sina The Voice Kids coaches Julie at S B nineteen Stell as Best Collaboration in a Major Concert para sa kanilang Julie and Stell, Ang Ating Tinig. Produced by G M A Synergy, G M A Entertainment Group, and one Z Entertainment. Ang panganay ng Kapuso Royal Couple na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera na si Zia, tinanggap ang unang Aliw Award as Breakthrough Child Performer of the Year. Para yan sa kanyang viral performance ng Rise Up sa isang recital concert.
Good evening, everyone. Thank you for making me have this opportunity to speak to all of you. And thank you for the Aliw Awards for giving me this wonderful award.
Pinasalamatan din ni Zia ang kanyang ever-supportive and proud parents. Best Stand-Up Comedian naman si Super Tekla. Best Group Ensemble Performance in a Concert si Sparkle artist Gian Magdangal and Lara Maigue for The Greatest Duet. Best Featured Actress in a Play si lolong actress Shamaine Centenera Buencamino para sa stage play na Grace. At ang kanyang mister na si Nonie Buencamino, wagi namang Best Lead Actor in a Play for Balete. Si It's Showtime host Karylle ang Best Lead Actress in a Musical para sa Little Shop of Horrors. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Mga kapuso, anim na araw na lang, Pasko na. At sa mga balak umakyat sa Baguio City, pwedeng mag-side trip sa night market kung saan makabibili ng mga panregalo. May mga murang damit at ang pinakamabenta, jacket. Bagay na bagay ngayong amihan season. At sa Hermosa, Bataan, pinailawan na ang plaza. May mga kainan din at palaruan para sa mga bata. Mula Pilipinas, lipad naman po tayo sa North Pole kung saan nagpaabot ng mensahe si Santa Claus.
I really hope that we could find a way that how to live in a peace together around the world. So Merry Christmas.
Ito naman po maagang pamasko sa mga suki ng tren dahil libre po ang sakay bukas, December twenty, sa L R T Line one, L R T Line two at M R T Line three. Huwag niyo pong kalimutan. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.